Ano yun? Rita Daniela hindi kailanman na-threaten sa mga naglilipatang artista ng dos sa siyete.
Para sa aking balitang showbiz, mas nakikita ni Rita Daniela na opportunity ang paglipat ng mga artistang taga A B S C B N sa G M A seven kaysa sa Banta. Ayon kay Rita, para umano sa kanya, mas lalawak pa ang kanilang mga opportunity dahil mas maraming mga gagawing proyekto. Sinabi pa ng singer na kung confident umano ang isang artista sa kanyang talent at alam nito kung ano ang kaya niyang ibigay, hindi ito dapat makaramdam ng threat. Sa kanyang sitwasyon umano ay hindi siya natatakot dahil alam niya ang capability niya bilang isang artist at alam niya kung ano ang kaya niyang ibigay. Alam niya rin umano na hindi niya ipapahiya ang kanyang network kung sakaling kunin siya sa isang proyekto. Confident umano siya na hindi niya ipapahiya ang mga boss niya sa G M A dahil kapag isinalang siya ay nagagawa niya na maayos ang ipinapagawa sa kanya. Bakit hindi? Ito rin ang mabilis na naging sagot ni Rita nang tanungin ito kung handa na ba ito makipag-showdown kay Angeline Quinto.